First time I've um, I've had shows with ASAP nung mga pre-pandemic pa. Marami na rin kaming ibang bansang napuntahan. So nakakatuwa kasi merong ganito ulit.
Mm.
'Di ba?
Yes.
Mm.
After pandemic, may mga ganitong ganap ulit. Nakakatuwa, mas marami kaming mari-reach na mga Pilipino abroad kasi ang tagal na rin nilang hindi napupuntahan. At um, masaya to. Um, I heard there's gonna be thirty celebrities, thirty uh, Kapamilya stars na magpo-perform para sa kanila, kanilang lahat. Tapos, bongga yung number ko, nakakatuwa. Bongga yung binigay nilang spot sa akin.
Oo.
Wow.
At congratulations din sa It's Showtime, no? Grabe, trending yung Mini Miss You. Ang daming kumakanta nung jingle.
Yeah. Ang lakas-lakas nung Mini Miss You na yun. Alam mo yung segment na yun na nakaisip nung si Tita Cory?
Oo. Wow,
Kanyang
Hmm.
okay.
segment yon. Kaya sabi ko, ang galing talaga ni Tita Cory, bongga.
Oo.
Ang lakas-lakas ng segment.
Mm.
Tapos ano nga eh, nabalitaan ko, merong isang basketball player, ano ba yung ligang gagawin sa Pilipinas? FIBA ba yun?
FIBA.
FIBA,
Yes,
FIBA.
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 Yung isang sikat na basketball basketball player na kilala ni Ayon, tapos sabi niya, magaling yan, sikat yan. Nag-ano siya, bumati daw siya online ng ano, hello madlang people,
Mabuhay.
People mabuhay.
mabuhay, nakakatuwa.
Mm, mm.
Tapos even people abroad or non-Filipinos, ginagawa nila yung ano, yung hello madlang people, yung Mini Miss You na dance.
Oo. Mabuhay.
Mm, mm.
Oo.
Pati si Bella Poarch, ginawa niya rin.
Mm, mm.
Sabi ko, ang taray no, ang lakas, ang ingay-ingay nung nung kanta, ang ingay-ingay nung segment, at saka parang every other day may trending na ganap dun sa
Mm.
Yes.
segment. Yung mga bata, sobrang gifted.
Correct, oo.
At speaking of madlang people, ang dami nang nakimadlang people ng mga Kapuso stars, including Bitoy. It was a surprise,
Ang saya.
Mm.
no? At nag-post si Bitoy, V G, na looking forward siya to possibilities.
Sobrang saya. Possibilities.
Anong masasabi mo
Mm.
Hindi lang naman siya, ako din naman.
doon?
First
Mm.
Oo.
and foremost, alam mo nakakatuwa kasi ang babait ng mga taga-G M A.
Thank you.
Sobra, ang babait talaga ng mga taga-G M A.
<laughs>
Yung palang nag-launch kami sa G T V, ang ganda-ganda na ng personal experience ko doon.
Mm-mm.
Pati na rin yung mga kasamahan ko na naka, nakapunta ng ano ng, ng, ng G M A.
Yes.
Tapos yung G M A Gala, sabi ko, ang babait ng mga taga-G M A, yung staff, yung artists, yung bosses nila, ang gaan-gaan.
Mm-mm. Mm-mm.
Tapos nakakatuwa na yung sila din mismo, syempre kami excited kami, nabibisitahin kami ng mga G M A arte, G M A artists kasi hindi naman natin, ano yun eh, hindi nangyari yun sa mahabang panahon in the past.
Mm-mm. Yes.
Diba? Tapos ngayon, posibleng, posibleng, posibleng mangya-, nangyayari. Kaya tuwang-tuwa kami, excited kami tuwing may bibisita. Tapos sila din, nararamdaman namin yung excitement nila.
Excitement.
Diba nakakatuwa? Parang, ang saya, ang ganda lang ng relationship.
Mm.
Yes. Dati nga hindi kita nai-interview eh.
Mm.
Ngayon nai-interview na
Oo nga, oo,
Correct.
kita.
Diba? Yun ang
oo.
Oo.
pinakamahalaga para sa akin ngayon, yung ang ganda ng relationship. At may mga nabubuong relationship, may mga relationship na ngayon na naipagsisigawan, huy, matagal na kami magkaibigan yan.
Mm.
Diba dati kasi low-key, low-key lang.
Mm.
<laughs>
Huy, mga kagamikan, kagimikan ko yung mga yan, ano? Yung ganun, parang ang saya-saya, ang laki-laki ng pamilya.
Mm.
So what's the possibility of a project with you and uh, Kuya
Mm.